Dahil kumakain ito ng mga orasyon.
Karon wala na gid siya pag kuan ni sulim ni Father sa kuha. Muna nga dili gid ta mga og kana bitong mga mananambal. Di na gyud. Kay kita ra mo'y kuan madaot. Daghan kay diri uy. May lagi siguro twenty ka buok kay agoy ang nagasto gud og kwentahon jud from two thousand sixteen until now, more or less million na gyud.
Sinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
May nag-donate sa atin ng isang one point two hectare para sa permanent office sa healing and exorcism dahil uh, kailangan, no? It is owned by the Diocese of Tagbilaran po. So, nabusog na ba kayo? No? So, tatlo na yung na-exercise natin. Yung una ay uh, grabe yung occult involvement. So, yung mga kamay niya ay parang may uric. Pero ngayon, nawala yung sakit sa kamay niya, no? Nasaan na yon si Lisa? No, umuwi na? Ano doon? Sa likod? <clears throat> Ah, nag-C R? Uh, so, ay, uh, pasyero na to, gamay, no? And then, yung pangalawa ay may ex siya at meron na siyang bago ngayon, no? Yung ex niya, kapag mag-text, uh, iwanan niya lahat, no? Yung pamilya niya, iwanan, no? Natatakot siya every time mag-communicate. At kung magagalit yung ex niya, hindi siya makasagot. Hmm, hindi siya makasagot. Grabe, no? Pero yung bago niyang uh, ano, uh, girlfriend, uh, mumurahin niya. Pero kasama yung girlfriend niya, yung ex niya ay magtatawag. Iwanan niya. No? Hindi niya makontrol yung sarili niya. No? Totoo na may love potion. Totoo na may gayuma. <clears throat> Totoo na may lumay. No? At kanina, deliverance natin, alam nyo, grabe yung suka niya. No? Uh, narinig nyo ay sumusuka. Grabe yung suka niya. Nagpray lang ako. No? Bago, before sa prayer, alam nyo, Ang bigat ng kanyang katawan. Uh, grabe ang bigat. At kinabahan daw siya. Eh, bakit kinabahan, Brad? So, hindi ko alam. And then, nanghihina siya. No? Bumigat yung katawan niya. After sa prayer, after pagsuka niya, para siyang ano, parang lasing. <laughs> No. After sa pagsuka niya, after the, uh, sabi niya, yawa! <laughs> Sumigaw siya, yawa. And then, tinanong namin, bakit ka nagsabi ng yawa? Hindi ka ako nagsabi, Father. Hindi ko alam yun. <laughs> Kaya pala, lagi sila, kanunay siya mamalikas, no? Mm-mm. So, after prayer of deliverance, mga kapatid, sabi niya, Father, ang gaan na ng ano ko, ang gaan na ng pakiramdam ko. No? Pangalawa, Father, nawala na po yung atong kakapoy nako, no? Nawala na, no? Si Inday, may ano siya, may third eye, no? Sa awa ng Diyos, hindi na siya nag-react ngayon. Nang una nila pagpunta dito tayo, nag-react, no? Sumisigaw, nanginginig. Pero sa awa ng Diyos, hindi na siya nag-react ngayon. Pero matamlay na matamlay <laughs> yung kanyang pakiramdam. So, nandito na si Sister Lisa. Uh, pakinggan natin, no? Dahil kumakain ito ng mga orasyon. <laughs> Kumusta, sis? Sakit pa dyan.
Maayong hapon sa aw may udto des tanan aw palis. Um, ako nagsakit ko, nagsugod gyud two thousand sixteen pa. Dayon katulo na ko na operahan. Then ako mga test nga kana bitong mga normal. Then akong mga gipangbati magbalhin-balhin. Magnang mauto og doktor. Lugar akong kuan tun, diri tonsil, akong tonsil mo'y sakit. Pagtanaw sa doktor, maingon og wala man kay kanang kuan. Wa may problema sa imo ang tonsil. Di mag- makig-away pa gyud kog doktor kay alangan nga di ko tagag tambal. Naagi doktor niya ingon sa kuha nga adto na lang sa psychiatrist kay basig naana na ka. <laughs> Pero kabalo ko kuan, kabalo ko ako kabalo jud ko sa kaugalingon. Dayon adtong December nagkuan ko Saint Jude kanang naba naba nay Saint Jude nga prayer nga nine days mag-adto ka sa kanang kuan um simba simbahan. Wa pa ko na wa pa na ko na makumpleto ang nine days. Nagdamgo na ko nga ipadto ko ko ni ni Father Darwin. Pero nakita na nako si Father nga kana bitong sa dakon ko hala lami ta kay anha di kang Father oh. Unya pagdamgo na ako murag sign na gyud to nga mo ari kay kabalo man jud ko nga wa gyud di gyud doktor ang akong gikinahanglan. Unya kay taghan kay ko og mga Ano bitaw mga mananambal nga giadtuan, mga siguro kulang ra siguro ng twenty. Unya gipakaon pud kanang mga Latin. Oh. Then na doon pigi ikaduha nga Latin gipakaon sa ako kay nakita mo to gipa ano ah, mga mga kuris-kuris bitaw. Gipakaon sa ako ni ako kay butan pud lagi di ako pong gikaon. Mura niya akong dinhi akong tiyan, mura ko bloated. Sige kog tig-ab unya. Batog doktor, gi-endoscopy. Ngano man gid ni nga naa pa man gid gihapon. Nagid akong nay acid. Kay bad breath bisag gioperahan na og gioperahan ako kaduha na ko wala na ko palitin tonsil. Ngano na pa magay bad breath nga kuan man wa na may kasuksukan sa wa na kapuy-an sa mga tonsil stones. Niya ngano man inaana pa man gihapon. Unya og akong tiyan mag moadto po na moadto na pag doktor kay ngano lagi ngano na inana. Na, murag giingon na gyud ang doktor nga di na gid na normal imong una-una. Mm. Mao to nga nag-decide jud ko nga moari ko diri katong pagdamgo na ko nga moani ko ni Father. Kay lain man magbalin-balin man akong kuan gud kanang bitong akong tiyan murag kog murag puno og hangin, then di ko kakaon og daghan. Kay busog, dali ra kay kong busog. Kanang half cup di na ko na mahurot. Mo nang naniwang jud ko. Una nga karon atong pag-anhin nako diri Pebrero wala pa man wala man mi adto na kuan na, na deliverance kay ulahi man mi. Pagka March two gi gikuan ako ni Father, gisolim na ko niya. Akong ulo labad gi akong ulo akong ako bitong huna-huna murag buaw. Ana akong dinhi sakit kaayo. Din lain yun murag jud ko unsa ba ni akong gibati ay. Ko nga pag kuan bitaw ni fa- Father sa ako kay murag di kay murag nawala na karon na kani bitong diri akong dinhi sakit kay na akong dinhi pero normal normal lang akong uric acid. Nga nganon sakit man akong dinhi karon wala na gid siya pag kuan ni solim ni Father sa ako ah. Dahil karon okay na akong hayag na kay akong pamati di para sa una na muna nga dili gid ta mga anak og kana bitong mga mananambal ila gyud kay kita ra mo'y kuan madaot. Daghan kay diri uy. May lagi siguro twenty ka buok kay unay mo ingon sa ako nga, uy ato ta didto kay naigwapo nga mananambal may kay to. Niabot pag ikog Bukidnon diri. Mm. Dayon gi kuanan pa ko pangayuan ag kuanan pa ko kana bitong ihaw-ihaw og mga manok mga inana bitaw. Agoy ang nagasto gud og kwentahon jud from two thousand sixteen Until now, more or less million na gyud. Dako na gyud kaayo. Mura akong bana karon, moingon na nga, "Bibi, di na ka pwede ma pagsakit kada bulan, sige man kag kuan reklamo." Usahay ko akong bana moingon, "Oo, unsa na po imong gibati karon?" Mo ana na siya. Mo na gikapoy na siya. Nya karon kay di man ko papaulion pa ni Father kay i-serious man ko. Nananghid na jud ko niya kanamutbot ko kay sa ila sa mga puti di man na sila motuo gud og gidani. Di na sila motuo. Mo na nga nananghid na ko siya karon kay namutbot ko. Pag anhi na mo, ah, first na mo anhi dire, nananghid ko siya ah. Pagka ikaduha <laughs> karon wa ko nananghid kay di gid sila motuo. Di na sila inana. Wala karon, okay na siya. Mutuo na siya. So mao ta akong kuan kay murag magkuan salamat gid kay sa Ginoo bitaw. Mm, salamat gid kay sa Ginoo. Mao ta akong cashier. Wala pa mi nahuman ni Father.
Salamat, Sister Lisa. So, doon ang improvement ang kanyang katawan dahil yung mga karamdaman niya ay <laughs> mga karamdaman niya ay hindi yun, uh, it is an oppression, no? Kung natural yung karamdaman natin, yung doktor, kaya ng doktor yon. Amen?